Yun mga kasabay, kinakain. Kaya lang kinakain mga kasabay yung pain, yung ngata-ngata nila. So hindi pa tayo nakahuli, nakadalawang bato lang tayo. So kung itong pangatlo natin baka kung wala naman, hanap tayo ng spot. Dahil sa napakababa ang tubig mga kasabay, hindi natin alam kung nasaan yung mga isda dito. Mapapansin niyo yung tubig, ang babaw. So mga kasabay, hinahatak ng isda. Kung kikita nyo yung ating ano, ayan ang pamain natin humaba. So hindi na natin babaguhin yan, yan na lang. Layo ang bato natin, nasa may gitna tayo. Dahil sa mababaw rin yung pati hanggang gitna na yan. Yung area natin, mga kalahating metro lang ang ano yan. Mga isang pi o dalawa. Ano, mga maliliit. Hinahatak-hatak yung ating pamain. Yan, kung mapapansin nyo yan. Medyo may kalayuan eh. Hindi tayo maghanap nito ng pwesto. Wala mga kasabay. Okay. So yun mga kasabay, lumipat tayo ng spot. Nanggaling tayo doon sa may itaas. At dito lumapit tayo sa may tulay, ilalim. Ito, Guadalupe. So sumubok ulit tayo dito para malaman natin kung may isda ba. Medyo napakababaw na talaga yung tubig mga kasabay. So try natin dito, baka sakaling makadali tayo. Ayun mga kasabay, oh. Medyo ano, Oh, dali. Yun. Ayun, huli mga kasabay oh. Nakadali rin tayo. Yun oh. As. <laughs> Oh, dali. 1-0. Ayan mga kasabay oh. Unang huli natin, first of the day. So ito, agad nating ilagay dito sa ating lagayan. Pwede na, good size pang prito. So yun lang naman ang habol natin dito mga kasabay, no? Kukuha tayo ng pang-ulam, pang prito natin. Uy, nahulog pa. So, sip na natin siya. Ayun, unang huli natin. Ayun, babad natin sa tubig. Yung pain lang ang kinuha, oh, sabay oh. Hindi man lang napuruan. Yung pain lang ang nakukuha niya. Tayo ulit. Lapit tayo, lapit. Para mapansin natin. Ang init, sabay. So, lipat tayo ng spot ulit siguro sa malilim. Matumal ang isda. Hindi ano, hindi agad napapansin yung pain natin dahil wala gaano, mababaw masyado talaga. Balik tayo sa dating gusto. Ito, mapapansin niyo mga kasabay yung tubig natin. Malabo na, mababaw pa. At so yung isda talaga, hindi talaga siya ano, Oh, kinakagat nila. So yung nangyayari, ayan, ganito pa kinukuha. So hindi na nakukuha yung isda dahil nangata lang nila. Ang ginagawa natin paghagis ng pamain natin, yung ano, paanod. Pinaaanod natin para mapansin ng isda na lumalakad yung ating pain. Hinahatak naman, medyo maliit siguro yan kaya hindi malulunok-lunok. Ayan oh, nilulubog-lubog. Oh, na ano talaga nila, talagang yung pain natin inangata lang. Eh, hindi naman nila nalulunok eh. Alis naman tayo ulit. Wala na naman tayong pain. O kaunti. Mayroon natitira o kaunti na lang. Hagis natin ulit yan. Ang ano lang kinukuha nila, pain. Hindi makasama yung taga pagkagat. Wala na sigurong pain yan. Wala nang pain. Yan ang kasabay. Lipat tayo ulit ng pwesto. Hanap tayo ng panibagong pwesto natin. Kung makakahuli tayo ng medyo magandang huli. Hindi tayo nakakaganda ng huli rito. Ay, namimingwit na sa baba. Tatabihan natin sila. Baka makadali tayo ng medyo magandang pagkakadating natin doon. Ito muna natin ito ating gamit. Mainit na dito, wala pa tayong isdang mahuli masyado. Nakadali naman tayo isang piraso. Okay, ayan. Okay, let's go. Go to ilalim ng Tulay Guadalupe. Oop, ya mani. Ayan, sumabit pa yung <laughs> sumabit yung ano natin. So doon malilim. Init na kasi. Kaya hirap. Yun, oh, may hagdan. Galing ah. Gawa talaga. Ayos ah. Yun. Ayos, kababa tayo ng maayos. Abante tayo roon. Dito naman kasi tirahan ng mga isda rin dito.
Ang saba. Wala pa. Isang piraso. <laughs> Isang piraso. Kakarating lang. Umpisa ko lang. Eh, tanong sa atin kung mayroon na daw tayo na huli. Ayan, nakakaisang piraso pa. Siguro dito tayo. Meron na? Wala pa din? <laughs> Ha? So yun, titignan natin yung huli. Ay, ito ba yung huli nyo? Baka napakalaki yung ano, lagayan. Puno na ba? Eh. Naka isang piraso din. Tingnan natin ano yun, bubuk. Ano natin? <laughs> Saan tayo pupwesto? Ayan, huli mga kasabay oh. Huli, huli. Yan, dahan-dahan. Good size. Ang laki. Dali. Mga kasabay oh. Dali. Good size. Huli. Yan ka lang pala eh. Ayan na. Yap, yap, yap. Tinik. Natitinik tayo. Yung inaano natin dito pag natitinik eh. Masakit matinik. Mga sabay. Kamay natin. Diyan na sila sa huli. Diyan. Doon sa may ano. May gitna. Eh. Hirap magpain. Nasabi. Ngata-ngata niya. Tayo ulit. Hindi natin siya madadali. Baka may kasamahan pa yun. May mga kasama pa yun dyan. Papaanod natin. Sana huwag sumabit eh. Dali. Uy, yes, nakawala. Agi. May kasama nga. Dali na sana, nakawala pa, nakawala pa.
Hindi na puruhan. Ito. Natin. Kopya. Yan. Ang kanod. Paano lang natin gagawin? Kasi pag in-steady natin, hindi nakikita ng isda na. Pain natin eh. Ayan, kasi lumalakad ang ating pamain. Sayang. Pangatlong spot na lipat natin ito mga kasabay mula doon sa itaas at ng ilalim ng tulay. Ayun na yun, may kumakagat na. May kumagat, may kumakagat. Oh, dali. Oh, medyo malaki ito. Oh, rin, pwede na. Nasabay oh. Aha. Dali natin. Oh, pang prito. Prito ka. Ayan. Nakailan na tayo? Tatlo. Oh. So, pang ulam na. Libre ulam na mga kasabay. So, yan mga kasabay. Medyo may katagalan lang ang panghuli natin dahil gawa ng matumal. Pansin naman natin yung tubig, medyo mababa na at walang isda. Ayun, madalang na. Madalang na isda, medyo pawala na. At yung tubig, eh, medyo malabo na. Pabalik na yung tubig dagat ba? Paakyat na. May mangilan-ngilan, nakakahuli pa naman. Mababaw talaga. Sumasayad siya oh. Sumasayad. Ang area natin, tas yan, tubig, pabalik ang akit ng ano. Iniikot yung tubig. <laughs> Hindi natin nakuha na, hindi na open ang video. Hindi natin nakuha ng ano ah. Video ah. Sayang. Hindi pala na-open ko yung ano. Pindot ko, hindi pa naka-on. Tinignan ko, hindi pa pala eh. Mali. Ano tayo? Yung lutang basta. Ito yung lutang. Maya-maya yung lutang. Maya. Hagis tayo ulit, hagis. Ay, nabuhol yung ano natin, taga. Hagis tayo ulit. Yan. Okay. Mga kasabay. Hintay lang tayo. Isda yan. Hindi lang masyadong ano, makagat. Gawa ng malabo. Paano dang ginagawa natin para mapansin ng isda? Malayo ang ano do. Balik tayo. Balik natin. Wala kumakagat. Ano tayo? Diyan tayo. Diyan. Buhos. Ay ka ngayon mamaya. Pag kumagat. Tayo. May namimingwit na rin sa tapat natin. Medyo katagalan ng huli. Sige. Tingnan natin.